Alamin natin ang kasalukuyang lagay ng ating mga kababayan sa Aurora Province. Makakapanayam natin ang Vice Gobernador ng lalawigan, Vice Governor Christian Noveras. Magandang umaga po, Vice Gov.
Good morning po, sir. Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig.
Opo, this is Aljo Bendijo, Vice Gov Christian. Kasama din natin si Dayan Querer, Rise and Shine Pilipinas sa PTV. Opo, kamusta po ang lagay ng ating mga kababayan po dyan sa lalawigan po ng Aurora? Ilan ang tinatayang naapektuhan ng bagyong Pepito, Vice Gov?
Okay. So far po sa oras po na ito ay maayos po ang kalagayan po ng panahon dito po sa aming lalawigan sa Aurora Province. At base po sa binigay pong ulat po ng ating PDRRMO na si Engineer Elson Egarge po na sa kasalukuyan po ay nagkaroon po tayo ng evacuees na 717 individual and 117 families. Pero baka sila po ay makauwi na rin po sapagkat naging maayos naman po ang sitwasyon at kalagayan po dito sa aming lalawigan.
Okay, Vice Gov Noveras, ano po yung mga tulong na naipahatid na po ng provincial government sa kanila?
Well, kahapon po after po ng meeting natin ay agad-agad po tayong nagka-preposition sa lahat po ng mga agencies na partner agencies po natin na may mga niready na rin po mga relief goods just in case po na nagkaroon nga po ng matinding sakuna. Pero pasalamat po tayo sapagkat wala naman hong naging matinding damage po dito sa ating lalawigan.
Opo. Sa mga bayan po dyan sa Aurora, ano pong mga lugar ang matinding naapektuhan, Vice Gov?
Base po sa report po na ibinigay po sa akin kanina, dito lamang po nagkaroon ng kaunting problema sa Bongabon, Nueva Ecija, Baler Road.
Opo.
Diyan po sa Gawing Bilya nagkaroon po ng landslide. Pero sabi po ng kasamahan natin from DPWH na in 2 to 3 hours po magiging maayos po nila yung nasabing problema.
So pwede na dumaan dyan sa Bongabon.
Opo, pwede po pagka after 2 to 3 hours po ay passable na po siya.
Oh, very good. Paalala po sa mga constituents natin po dyan sa Aurora Province, Vice Gov.
Paalala po ay unang-una ay magpatuloy pa rin po tayo sa ating pag-iingat sapagkat bagamat po ang bagyo ay hindi masyadong nagdala ng pinsala po sa ating mga infrastruktura. Ang tinitingnan po natin yung pong ating mga ilog, baybayin sapagkat hindi pa rin po tayo pwedeng magpakampante at tayo pa rin po ay mag-ingat sa maaari pong maging dulot o epekto po ng o yung aftermath po ng bagyo.
Okay, maraming salamat po sa inyong oras, Vice Governor Christian Noveras ng Aurora Province. At patuloy po kaming makikibalita po sa inyo kaugnay po sa Bagyong Pepito. Keep safe po, sir.